Magandang araw, kaibigan. Ako si Ryan ng Baleni Ginu Community mula sa Pampanga. Ang ebanghelyo ngayong araw ay mula sa Luke chapter twenty-one verse twelve to nineteen. Maaaring mahirap intindihin ang ating ebanghelyo ngayong araw, lalo na sa bahagi kung saan sinabi na ipagkakanulo kayo maging ng inyong mga magulang, mga kapatid, mga kamag-anak, at mga kaibigan, at ipapapatay nila ang ilan sa inyo. Dito, pinapaalalahanan tayo ni Jesus na ang pagiging Kristiyano natin ay hindi lamang dapat mangibabaw sa mga tukso at masasamang bagay na hinaharap natin. Dapat mauna rin ang ating pananampalataya sa Diyos kahit sa bagay na mabuti tulad ng pamilya. Ang ideya na unahin ang Diyos kaysa sa pamilya ay nagbibigay diin sa pag-una sa Diyos sa lahat ng aspeto ng buhay. Hindi ito nangangahulugan ng pagwawalang bahala o pagpapabaya sa ating mga pamilya. Sa halip, ito ay upang tiyakin na ang pananampalataya sa Diyos ang gumagabay sa atin sa lahat ng relasyon, desisyon, pagmamahal, paglilingkod, at pangangalaga sa ating pamilya. Nagbigay din ng warning si Jesus na hindi madali ang pagsunod sa Kanya. Ang mga binanggit ni Jesus gaya ng pag-aresto at pagkakulong ay mga hamon na kinakaharap ng mga naniniwala sa Kanya noon at hanggang ngayon ay pagsubok pa rin na hinaharap ng ibang mga Kristiyano sa ibang bahagi ng mundo. Ang iba sa atin, kaibigan, maaaring hindi pinagdadaanan ng ganitong katinding pagsubok. Mas malaya natin na ipapahayag ang ating pananampalataya. Maaaring ang ating mga pagsubok ay dala ng ating pang-araw-araw na pamumuhay. Pagsubok gaya ng pagbalanse ng oras sa trabaho at sa pamilya, temptations ng pride, hindi pagiging tapat, o pagsasabi ng totoo, o di kaya kung paano natin papatawarin ang mga nakagawa ng mali sa atin. Marami ang mga tukso at negatibong impluwensya na darating at susubok sa ating pananampalataya. Pero huwag natin hayaan na hilahin tayo nito papalayo sa ating Panginoon. Sa dulo ng Ebanghelyo, sinabi ni Jesus, makakamit ninyo ang inyong buhay dahil sa inyong pagtitiis. Sa English version, stand firm and you will win life. Tatapusin ko po ang aking sharing sa pagbabahagi ng ilang bahagi ng tula ni Saint Mother Teresa.
Ang mga tao ay madalas na hindi makatwiran at nakasentro sa sarili. Patawarin mo pa rin sila. Kung mabait ka, maaaring akusahan ka ng mga tao ng pagiging makasarili o pagbintangan ka na may iba kang motibo. Maging mabait ka pa rin. Ang kabutihang ginagawa mo ngayon, malamang makakalimutan din yan bukas. Gumawa ka pa rin ng kabutihan. Kaibigan, sa huli, lahat ng ginawa mo sa mundo ay tungkol sa iyo at sa Diyos. Ito ay hindi kailanman sa pagitan mo at ng ibang tao. Kaibigan, ang tunay na tagumpay ay kay Kristo. Kung kayo po ay na-bless ng simpleng reflection na ito, paki-like at share sa inyong mga kaibigan. Nasa Spotify, YouTube at Instagram din po kami. God bless po.